Abaw, si Mingming. Naka-wheelchair pa. Ang cute naman ng alaga ni Ayi na pusa. Lapitan natin. Kinakausap niya, oh. More on dito, pag mga matatanda at malalakas pa. Tapos nag-iisa. Kagaya ni Ama, yun sa fourth floor. Tandaan ninyo yun. Ang kasama-sama niya ay pusa na malaki. So si Ama, pusa rin ang kanyang alaga, oh. Naka-wheelchair pa. Ay, hindi pala wheelchair. Ba't ako wheelchair ng wheelchair? Ganito para sa baby, oh. Ayan, oh. Ayo, Chowan! Oh, Ming Ming! Ha, kuku, ayo! Ming Ming, hi! Hi! O, diba? Hi, ang amo. Hi! Don't bite, ha! Don't bite. Hi! Hi, Ming Ming! Hi! Ang amo niya, oh. Ay! Ay, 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 ay. Gustong gusto nilang inaano sa ano, ginaganito, ginaganito, ganito sa ulo, oh. Hi! Uy! Uy, hapang, oh. <laughs> Ang cute, oh. Meron pa siyang ganyan, oh. Si Ama din, meron din ganito yung sa fourth floor. Alaga nito, oh. Ang cute, ay! Ay! Haku, ayo.